Age to age he stands. Time is in his hand, beginning and the end.
Isang mapagpalang araw mga kalingap, mga kababayan, ano, at uh, papasyalan natin yung isa sa scout natin ito sa Donsol, Sorsogon, ano. Kaya mga kalingap, mga kababayan, tara, samahan nyo kami sa pagkumusta. Let's go. Ayan, nandito na naman tayong muli sa isang uh, barangay kung saan naririto yung unang scout natin dito sa Donsol, Sorsogon, ano.
Ano ka nasisira, ulo?
Ayan, kasama pa rin natin si Willie Vlogs. Ayan. Oh, ang sarap naman ng laing. Kuya, anong sahog niyan?
Tinapa.
Oh, yun, tinapa. Napaka-the best niyan, tinapa. Yun, nakakagutom naman yung gulay ni Kuya. Na laing at ang sahog ay tinapa. Oh. Hello, Lola.
Ako,
Oh, nagtakbuhan sila. Nangyari? Kamusta po, Lola?
ito, nanggagawa ng ano, ah, ah, mag-i-ride lang ako ng balingoy para pang balisungsong.
Ang tawag niyan ay kamuting kahoy at uh, pipinuhin niyo yan para gawing ano ba yan, yung parang suman, ano?
Kamuting kahoy. Opo.
Yan. So, Lola, kumusta naman po kayo dito?
Ito, ay buti-buti naman.
Mabuti-buti naman. Ilan taon na nga po pala kayo, Lola?
sixty-nine.
sixty-nine. Yan. Nay, may tanong lang ako, Nay. Ilan taon na kayong balo, Nanay?
Ano lang, uh, magtatatlo na.
Ah, magtatatlong taon. Ah, okay. So, Anong oras kayo nag-umpisa magtinda or gumawa ng mga ganito, Lola?
Ano, mga alang alas otso, tapos ano, nakatapos mga alauna, ilalako na.
Alas otso. Mm-mm. So yung pagkain ninyo, nanay, sino na ang gumagawa niyan?
Si Edwin po.
Ah, si Idlin na. Oh. So sa tingin mo, nanay, itong si Idlin ay masipag at maasahan na po.
Opo.
Yun. Nandito po kaya siya, nanay?
Andito po.
Okay. So pupuntahan ko po muna, nanay, yung kanyang uh, mama. Nandito kaya?
Nandyan po.
Okay. Sige, nanay, tuloy lang po, nanay. Ayan. Ayan, dito naman tayo sa bahay nila Idlin. Ano? Hello po.
Hello po.
Ate, kumusta?
Okay naman po.
Nasaan po si Pinyel?
Po, sino po si Pinyel?
<laughs> Ay, <laughs> hindi niyo po kilala si Pinyel?
Dalawang beses na yan!
Ay, hindi pala, nanay. Mali pala ako. Asan po si Idlin?
Ah, nan- nandito po.
Saan?
Sa likod po.
Sa likod.
Taga.
Ayan. Puntahan natin si Idlin. So nagkamali tayo ng pangalan, ano? Hindi mawaglit sa isip natin, ano? Ah, nandiyan sila. Oo.
He walks and sings the stars the earth is full. How great is our God? Is our God. We all sing how great is our God. Age to age is God. Time is God. Beginning and the end. Beginning.
Sana ay masilip, huwag kang mag-alala.
Hindi ko
Ipipilit sa'yo kahit nalilipad ang isip ko'y torete sa'yo.
na ang isip.
Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot ng hiwaga. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaaga ko ang lahat, may pag-asa bang makilala ka? Awit na nananawagan, baka sakaling mapakikinggan. Pag-ibig na pala isipan, sa kanta na lang idaraan. Sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng darna. Kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa bang makilala ka? Awit na nananawagan, baka sakaling napakikinggan. Pag-ibig na pala isipan, sa kanta na lang idadaan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng darna.
Within all their faces and talk about the places they've been. Two old sweethearts, they fall apart. Somewhere I go out there, but somehow something never changed. And every time I've got a plan, maybe this time it'll be love on the fight. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to smile way back when they tried. Waiting for this magic moment. Oh, oh, maybe this time it'll be love on the fight. She's back in his life, and it feels Alright, maybe this time.
So anong nangyari? Bakit hindi mo nagamitan ng guitar?
Kasi hindi ko naman po so, chords po.
Ah, hindi mo kabisado yung ibang chords niya.
Opo.
So matanong ko lang ano, Edlin, ano, ah, kailan ka natuto ng pagigitara?
Nagsimula pa akong mag-church sa Born Again.
Oh, nag-church ka
Opo.
sa Born Again.
Opo.
Hanggang ngayon ba nag-church ka pa rin?
Opo, pero sa ano po, ibang church dito na po. Sa yun po kasing pinagsimulan ko sa Manila.
Sa So sa Manila kayo.
Opo, dati.
So di ba ang sabi mo, sa Maynila ka natuto maggitara at sa Maynila ka nag ano nang nag-church sa Born Again, tama?
Opo. Opo.
So tanong ko, Edlin, kailan kayo o kailan ka napunta ng Maynila? O ilan taon ka nung napunta ng Maynila?
Magge-grade two po ako na lumipat na po kami ng Maynila.
Lumipat kayo ng Maynila.
Opo.
So ibig sabihin, kasama ng family, mama at papa mo, mga kapatid mo.
Opo. Opo, kasama.
Ilan kayong mga kapatid nung lumipat kayo ng Maynila?
Ano po, tatlo.
Tatlo.
Opo.
So ang, di ba doon sa pag-uusap natin ang una ay lima kayong magkapatid, tama?
Opo, lima po.
So ibig sabihin, yung dalawang kapatid mo ay sa Maynila na ipinanganak, tama?
Na pinanganak, opo.
So nung nasa Maynila ka, ano yung sitwasyon ng pamumuhay niyo doon?
Ano po, mahirap po kasi doon po lahat bayad.
Mm-mm.
Ang pag ang upahan po doon, ano, 'pag hindi ka po nagbayad, pwede ka pong mapaalis.
Mm-mm.
Tapos ang mga ano po, madami pong pagkaiba pagkakaiba ng sitwasyon sa Manila dito din po sa probinsya.
Mm-mm.
Doon po kasi sa Manila, ang mga kailangan po doon lahat kailangan bilhin.
Mm-mm.
Dito po, kahit dito po sa probinsya, kahit hindi ang mga gulay hindi mo na po kailangan bilhin.
Mm-mm.
Tapos sobrang ano po talaga hirap doon.
Duyan.
Na kailangan mo pong makipag-anuhan po na magtrabaho.
Kailangan makipagsapalaran.
Opo, yes po.
Okay? Ngayon, ah, ano yung mga naging sakripisyo na dinanas mo doon sa Maynila? Pwede mo, pwede mo bang maikwento yan sa amin para at least malaman naman ng mga nakakakilala sa iyo at lalong-lalo na ito ka ay unti-unti na nakikilala sa social media. Pwede mo, ma- pwede mo bang maikwento yan sa akin? Pero bago yan, ngayon ay nandito ka nang muli sa Donsol.
Opo.
Tama? Sa pagkakatanda mo, anong grade ka naman nang bumalik ng Donsol? Or kayo?
Ano po, grade Uh, grade nine po.
Grade nine. So ngayon, anong grade ka na nga uli?
eleven po.
Grade eleven. So two years, no?
Opo.
Ngayon, sa pagigitara mo, anong taon kang natuto? O, or ilang taon kang natuto?
Ano po, ten years old.
ten years old. Magmula ba nung natuto kang maggitara, ay nagkaroon ka na ng sariling gitara?
Hmm, hindi pa po.
Hindi. So paano ka naman natuto sa pagigitara?
Ano po, so yung china-church ko po na born again, meron po sila doon na mga git mga naga-guitar po, tapos nagtanong po sila sa akin kung kaya ah, kung gusto ko daw po maggitara.
Mm-mm.
Tapos nag sabi naman po ako na gusto ko po, willing ko pong matuto maggitara. Tapos that time na po na ano na kada linggo nagsisimba po ako, tigastos na po nila ako na mag-train ng gitara.
Okay. So yun nga, doon sa una natin ay nadatnan namin kayo na nag-i-enjoy. Yun na nga, natuto ka sa pagigitara at natuto ka na rin umawit. Tama?
Opo, natuto na po. Nagli nagsasong lead naman po ako.
Oo. So maliban doon sa pagigitara, pagkanta, ano pa yung mga talent mo? Ano pa yung alam mong mga gawain?
Ano po, nag-lettering po, tapos na mahilig din po ako sumayaw, mga dance po.
Oo. So may mga talent ka, no?
Opo.
Ano yung kaya mong ilitering?
Mga ano lang po, mga pangalan.
Pangalan. So nung nasa Manila ka, nag-ano ka na ng paglilitering?
Opo, tapos nagta-try na din, naga-pintura din po ako, tapos nag papakintab po ako ng sa mga sa lapida po, sa name po ng kintab.
Nagpapa, nagpapa, ano, nagpapa, ano ba yon yung sa Tagalog? Ah, ah, nagpapakinis o nagpapalinaw ng pintura ng
Ng ano po, ng lapida.
lapida. Oo. Sa pangpatayon, di ba?
Opo. Yung tatay ko po kasi nag ano po, ayun po yung trabaho niya, tapos yun po, sumasama po ako sa kanya, tapos sila minsan pag ano po, araw po ng ano, disperas po ng kamatayan, nagtitinda din po kami doon ng mga ano, tin, pwedeng itinda.
So natuto kang mag, mag ano ng paglitering ng lapida, tama?
Opo.
Oo, totoo?
Opo.
So, kung sakasakali, ako papalitiring ko yung aking lapida, kaya mo?
Oh, no, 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 no.
Kaya mo?
Bakit? Bakit natawa ka doon sa pagpapagawa ko ng lapida o pagpapalitiring ng lapida? Lahat naman ng tao ay darating doon, di ba?
Si. Opo.
Bakit ka naman parang nag-alangan sumagot?
Ano, pangalan niyo po? <laughs>
<laughs> Kailangan mo na kaagad yung pang... So yun nga, uh, yun pala may mga alam ka pala sa mga ganun, ano? So, sa ngayon, yung sitwasyon nyo dito, lalo ikaw ay nag-aaral nga, ay grade, ano ba, grade eleven, so malayo-layo pa, mahaba-haba pa ang tatahakin mo, no?
eleven.
Sa pag-aaral mo, ano yung mga pupwede or maging uh, paraan mo para tuloy-tuloy natahak mo na gusto mong marating sa pag-aaral mo?
Ano po, sikap lang.
Sikap lang.
Tiyaga.
Tiyaga. Very good. Uy, si nanay, dami nang nabalatan. You know. So, hugasan pa to, nanay.
Opo.
Yan.
Mag-uugas pa.
Kapag tapos mong mahugasan yan na, nanay, or malinis, ano yun, yung, ano pa yung gagawin mo niyan?
Magyayagyan.
Yung, yung ano yun, na, uh, oo, hindi ko alam kung ano sa Tagalog yan, nanay, no?
Iraidan. Yadyadan.
Ay, grabe. So, ano ang ihalo nyo, nanay?
Ano lang, uh, niyog.
Nyug, tapos, asukal.
Asukal.
So, pag nagawa, ah, pag naano nyo na nanay, ganon, eh, ano yan, eh, sasaingin nyo pa.
Opo.
Mga ilang oras man ilalaga yan, nanay?
Mga dalawa lang.
Dalawang oras. Tapos, ibibenta nyo naman.
Opo.
Sino ang kasama ninyo pag, nagbin-, pag bininta yan?
Ako lang. Mag-isa.
Oh, grabe, no? So, ang mangyayari niya, nanay, is ilalako mo.
Opo.
Hindi ka ba sinasama, nanay, ni Idlin?
Dito lang po sa bahay kasi wala naman tao. Ako na lang po.
Ah, ikaw naman, kasi siya naman ang dito mag-asikaso.
Opo.
Ay, grabe. So, yun mga kalingap, mga kababayan, ano? Grabe yung uh, gawa o sakripisyo ni Lula para makatulong sa kanyang mga apo at lalong-lalo na dito sa apo niyang si Idlin. So, yun muna, uh, Idlin. Siguro kasi, yun nga, hindi pa naman ito yung una, pangalawa, pangatlo natin pag-uusap. Marami pang mga pagkakataon tayong mag-uusap at magkikita. Pero bago tayo maghiwalay, Gusto kong mahandugan mo kami ng mga ilang awitin na mula sa puso mo, alam mo, at nag-i-enjoy ka habang kinakanta mo to. Kaya mo o hindi?
Kakayanin.
Kakayanin. Kakayanin mo to para kanino?
Kaya, ano, mga mahal ko sa buhay.
Mahal mo sa buhay, kakantahan mo sila, pero may mahal ka na sa buhay.
Kakantahan ko sila. Opo, family ko.
Ah, pamilya mo, sa sarili mo. Wala. A- ano ba talaga totoo? Meron o wala?
Sarili ko lang.
Sari- sarili mo na lang.
Opo. Wala, wala munang iba.
Sarili mo yung mahal mo. Wala mo nang iba. Oy, sana all. Very good. Sana totoo.
Opo. Totoo naman.
At totoo talaga. Yeah. Okay. So, yun. Ah, pasensya ka na. Talagang ganito si tatay magtanong. Pasensya ka na kung, kung may mga tanong si tatay na medyo hindi mo kayang sagutin, ha.
Opo.
Pero sa tingin mo naman, may mga tanong ako na napipilitan ka lang sagutin. Meron naman.
Depende po sa tanong.
Ah, depende sa tanong. Galing, galing, galing. Di ba nasabi mo na ah, mayroon kang mga nakaligtaan or hindi makuha na ano ba yon tune or ano sa uh, chords, yan.
Opo. Chords.
Ilang taon ka bang natigil sa pagigitara or hindi nakahawak ng gitara?
Mm, three years po.
Three years. Uy, matagal-tagal din. So, sa palagay mo, kaya mo sa ngayon?
Kaya naman po.
Okay?
Maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ang iyong mga kamay? Sana ay maabot ang langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masilip. Huwag kang mag-alala, hindi ko ipipilit sa'yo. Kahit nalilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Glory majesty, all the earth rejoice, all the earth rejoice. He robes himself in light,
Darkness cries too high, and tremble at his voice, and tremble at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God. Age to age he stands, and down is he in his hand, beginning and the end, beginning and the end. But he three one, Father, Spirit, Son, Lion and the Lamb, Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God.
Ay, baka naman gusto nyo bumili ng saging at buko. Ayan. Para pambili ng uh, gitara ni Edlin.
Ang galing! Ang galing!
Yan po. May gulay pa, oh, di ba? Kung sino man po yung gusto bumili, P M nyo lang ako. Yan. Yan, oh. Sana naman. Ayan, maraming salamat, uh, Edlin, ano, kasi nakapagbigay ka ng uh, mga, mga ilang awitin, ano. At ayun nga, ay kailangan mong maibalik yung dating sigla sa paggigitara mo, no?
Opo.
So yun nga, wala kang gitara.
Opo.
Paano mo maibabalik yung dating sigla sa paggigitara mo?
Siguro pag ano po, meron na po akong sariling gitara.
Paano ka magkaroon ng sariling gitara?
Hindi ko po alam.
Hindi ba kaya ni Papa mo na mabilihan ka ng gitara?
Hindi po. Ta ano po, inuuna niya po yung pag ano sa amin, sustenso. Pero,
Sustento sa inyo or pag uh, para sa inyong uh, unang-una pag-aaral, kabuhayan o pang araw-araw, ano?
opo. Opo.
So ulitin ko, magkano ba pala ang kinikita or sahod ni Papa mo sa isang araw sa kanyang trabaho?
three hundred po or two fifty.
Oo. Ilan kayo magkapatid?
Lima po.
Lima. Yon. So paano yan ngayon, Edlin, ay kami ay napasya lang dito, no? Pero wala akong ibibigay sa iyo ni anuman. Pero kahit papaano, meron kang pambaon. Okay? Yan ay pagpasisyan mo. Yan ay pinaghahati-hati natin na galing sa ating ilang sponsors, no? Yan. Ang pag-aral, laging aalagaan kasi yan yung iyong kinabukasan. At yan ang tanging may pamamana ng iyong mga magulang. Unang-una sa iyo at sa inyong magkakapatid, ano?
Opo.
Yan. Enjoy ka lang sa kung ano man yung mga dapat pa natin gawin. At yun nga, may naputol na interview ako sa iyo. Yun ay ipagpapatuloy natin sa susunod na pagkukwentuhan natin. Okay?
Opo.
Yan. Lag
Salamat po sa nag-sponsor. Salamat.
Yan. Lagi mag-ingat at salamat sa pagbahagi ng kwento ng isang Edlin Lubinario. Yan.
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya. Val Santos Matubang, hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong. Nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Isang taong naniniwala na mas kinakailangan natin ng pagmamahal. Tunay na walang katulad, nag-iisang Kuya Bal. Marami pa natutulungan at habang tumatagal, lumalawak ang paglingap, biyayang dala-dala at hindi na mawawala. Ikaw lang ang nag-iisa, Kuya Bal, walang katumbas ang dinulot mo saya sa mga taong tinulungan mong hindi naging iba. Itinuring silang kapamilya kahit di mo kadugo, ginabayan, inalalayan mo sila ng totoo. Tunay na walang katulad, kaya ka pinagpapala. Sana ingatan mo pati ang kalusugan mo. Ikaw ang liwanag sa dilim at sa kanila naniwala. Kuya Bal na walang sawang tumutulong na may pag-usa. Di namin malilimutan mga mabuti mong gawa. Nakasubaybay kami lagi na handang tulungan ka. Tulungan ka.
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya. Val Santos Matubang, hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong.
Nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Napakasaya sa damdamin na merong kagaya niyang may busilak na puso. Val Santos Matubang, di malilimutan ng mga taong kanyang tinulungan. Patuloy pa rin sa kanyang adikain na nasimulan upang lalong palawakin. Lingap sa mahirap na minahal ng karamihan. Siya ang ating sandigan, maaasahan, hinding hindi ka pababayaan.